So guys, magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman tayo na susundin natin yung isang kababayan natin dito na uh, caretaker ay pinagsilusan ng amo, kaya wala tayong magawa ay lipat amo na lang. Kaya andito na kami, susunduin namin siya. Di natin maiwasin, ganyan talaga ang maganda na katulong, kaya yan, <clears throat> palagi nilang pinagsisilusan mga magagandang wailaw. Wailaw ang tawag nila dito sa Taiwan, yung mga caretaker. <clears throat> Talagang silusa ang ano, yung alaga. Kaya wala tayong magawa. Dilipat na lang.
Yes.
Ayan si Mary.
Oo,
Dahil pinagsilusan ng amo, eh, wala tayong doon, doon.
Hindi dito yung mali, ano, magagaan.
Dito, dito, dito. Dito, dito.
Ay, mabibigat.
Bakit kasi yung hindi medyo marami ang ano, yung bagahe ni Mary, kaya tulungan ko muna, i-ano ko muna tong cellphone ko kasi wala tayong selfie stick. Kaya bye-bye. Salamat sa panonood. May karugtong itong video na ano, yung pag ano namin sa bagahe hanggang sa paghatid namin sa i-, sa bagong amo. Kaya bye-bye. Salamat sa panonood. God bless you all.